Solar plus ulan. Walang silbi? Hindi nga. Huwag ka na magpa-solar. Wala yang kwenta pag maulan. Narinig mo na yan, di ba? Pero, totoo ba? Ito ang sagot. Mabilis at klaro. Number one, gumagana pa rin ang solar kahit maulan. Hindi lang full power, pero may kuryente pa rin. Kahit makulimlim, may liwanag pa rin na natatanggap ang solar panels. Around ten to twenty-five percent ang typical output during cloudy or rainy days. Number two, may battery ka? Panalo ka! Pag umulan, pwede mong gamitin ang nakaimbak na power sa batteries mo. Hindi ka matetengga sa dilim. Number three, grid-tie setup, wala kang talo. Automatic na kukuha ng kulang sa Meralco or local grid. Tuloy ang kuryente, walang abala. Maulan man o umaraw, gumagana pa rin ang solar. Hindi useless, basta tama ang design at expectation mo. Like kung natuto ka, comment kung may tanong ka pa. Follow mo ako for more real talk solar tips sa Taglish, straight to the point.